The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos, inihain na sa Kamara. Kandidato sa Pasig na si Ian Sia na nabatikos dahil sa siping joke sa mga single moms, dinisqualify na ng COMELEC. Presensya ng international observers sa eleksyon sa Pilipinas, welcome sa Malacañang. Barko ng Philippine Navy, nakaranas ng agresibo at mapanganib na maniobra mula sa mga barko ng China sa Bajo de Masinloc. Ekonomiya ng Pilipinas, lumago ng 5.4% sa unang quarter ng taon. At One Tahanan Party List, tumaas pa ang rankings sa Octa Research.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Huwebes, May 8, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naghain si dating National Youth Commission Chairperson Ronald Cardema ng kauna-unahang impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasama naman ni Cardema ang kanyang misis na si dating Congresswoman Marie Cardema sa pagsasampa ng reklamo laban sa Pangulo. Inihain po ang naturang kaso o itong impeachment complaint ng mga concerned citizens, taxpayers at voters kung saan binabanggit ang Article 11 ng 1987 Constitution hinggil sa accountability ng public officials. Sa Facebook post naman ni Cardema, iginigiit ng mga ito ang umano'y pagpayag ni Pangulong Marcos na ibigay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kustodiya ng mga dayuhan. Ang impeachment case ay inendorso ng Duterte Youth Party List na ang kasalukuyang kinatawan naman ay si Drixie Cardema. Wala pa pong tugon ang Office of the Secretary General kaugnay sa impeachment complaint at kung formal na ba itong natanggap.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ito nga pong paghahain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos, publicity stunt lang umano ayon sa isang House leader. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinwestiyon ni House Assistant Majority Leader Jude Acidre ang timing na paghahain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam kay Acidre sa Regional Unity Rally sa Tacloban City para sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas, sinabi nitong kaduda-duda na sinampahan ng reklamo ang Pangulo ngayong 4 na araw na lamang bago ang 2025 midterm elections. Hindi naman anya kandidato sa halalan si Pangulong Marcos, kaya dapat itong tingnan ng publiko. Bukod dito, naniniwala ang House Leader na wala ng sapat na panahon para asikasuhin ang impeachment, lalo't 2 linggo na lang o 6 na session days ang nalalabi sa 19th Congress. Mababatid na ang impeachment case na inihain ni Ronald Cardema at kanyang may bahay na si Marie Cardema ay may kaugnayan sa pag-turnover kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Sa pinakahuling impormasyon, kinumpirma ni Cardema na hindi pa natatanggap ng Office of the Secretary General ng Kamara ang impeachment complaint. Base kasi sa rules, dapat ay ang Secretary General ang personal na tatanggap sa reklamo. Pero giit ng complainants, nakasaad sa rules of procedure sa impeachment proceedings na ang verified complaint ay maaaring ihain sa Office of the Secretary General. Ibig sabihin, wala umanong binanggit na dapat ay ang head of office ang haharap at ministerial duty ng anumang opisina ng gobyerno ang pagtanggap ng mga dokumento. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang kandidato naman sa Pasig na si Ian Sia na nabatikos dahil sa siping joke sa mga single moms, dinisqualify na po ng COMELEC. Pinagbigyan po ng COMELEC Second Division ng petisyon para i-disqualify ang tumatakbo sa pagkakongresista sa Pasig na si Christian Ian Sia. Kung maalala po, si Sia ang natatanging kandidato na nakatanggap ng dalawang show cause orders mula naman sa COMELEC Task Force Safe. Bunso dito ng kanyang naging single parent joke at ang ikalawang issue naman ay ang body shaming sa kanyang staff.
Maaari pa rin itong iapila ang ruling ng COMELEC. Sakali mang makuha pa rin niya ang may pinakamaraming boto sa halalan, sususpindihin ang kanyang proklamasyon hanggat wala pang pinal na resolusyon sa kanyang kaso.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala ang meeting de avance ng PDP Laban sa Liwasang Bonifacio umarangkada na. Live si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sila naging maingay at sinalubong na matinding suporta ang miting de Avance ng PDP Laban dito sa Liwasang Bonifacio. Ito ang pagtatapos ng kampanya ng mga kandidato sa pagkasenador mula sa partido ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang paghahanda sa nalalapit na midterm elections. Kasama sa pagtitipon ang lahat ng 10 miyembro ng tinaguriang Duterte slate, kabilang na si Senador Bong Go. Pasado alas 2 kanina na magsimula ang programa at nagkaroon ng live performances ang ilan sa mga kilalang personalidad. Hindi pa man nagsisimula ang meeting de Avance ay mainit na ang ipinapakitang suporta ng mga tagsuporta ni dating Pangulo sa Duterte. Kanya-kanyang dala ng placards at mukha ng mga kandidato na kanilang sinusuportahan ng ating mga kababayan. Inaabangan naman ang pagdating ni Vice President Sara Duterte na inaasahan magbibigay ng kanyang talumpati sa huling bahagi ng programa. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang programa at nananatiling payapang sitwasyon ayon sa pulisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, yung presensya naman ng international observers sa eleksyon sa Pilipinas, welcome sa Malacañang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang nakikitang masama ang Malacañang sa imbitadong mga dayuhang election observers kaugnay ng halalan sa Lunes. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na kung walang pamumulitika, welcome ang presensya ng mga election experts. Ayon kay Castro, mas mainam ngang makita ng mga ito na malinis ang eleksyon sa Pilipinas. Aabot sa higit 200 ang election experts sa Pilipinas kung saan karamihan ay mula sa European Union. Magsisilbi ang mga ito bilang long at short-term observers sa proseso ng botohan at bilangan sa national at local elections. Ayon sa EU team, layo ng kanilang misyon na makapag-ambag sa integridad ng halalan nang hindi nanghihimasok sa resulta nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala ang barko ng Philippine Navy nakaranas ng agresibo at mapanganib na maniobra mula sa mga barko ng China sa Bajo de Masinloc. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakaranas ng agresibo at mapanganib na maniobra ang barko ng Philippine Navy na BRP Emilio Jacinto mula sa tatlong barko ng China habang nagpapatrolya sa karagatang sakop ng Pilipinas. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, nagsasagawa ng lehitimong maritime patrol ang BRP Emilio Jacinto nitong May 5, 11.8 nautical miles southeast ng Bajo de Masinloc upang suportahan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ang Philippine Coast Guard. Pero sa halip na maging mapayapa ang operasyon, hinaras ng dalawang Jiangkai 2 class frigates ng People's Liberation Army Navy na may mga bow numbers 554 at 573 kasamang China Coast Guard Vessel 5403 ang BRP Emilio Jacinto. Sinundan ng malapitan ng BN 554 ang Navy vessel habang ang BN 573 naman ay delikadong tumawid sa unahan ng barko. Sinubukan din ng China Coast Guard vessel na harangin ang direksyon ng paglalayag ng barko ng Pilipinas. Ayon sa AFP, ang aksyon ng China ay itinuturing na mapanganib at maaaring magresulta sa banggaan. Mariing kinondena ng hukbong sandatahan ng Pilipinas ang insidente at itinuturing nila itong malinaw na paglabag sa international regulations for preventing collisions at sea. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos namang ibahagi ng AFP na nagkaroon muli ng agresibo at mapanganib na pagmamaniobra ang China malapit sa Bajo de Masinloc, isang senador naman kinundina ang naturang pangyayari at nanawagan sa DFA ng aksyon. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na malinaw na isang paglabag sa international maritime norms at maging sa soberanya ng Pilipinas ang bago na paulat na agresibo at maging mapanganib na pagmamaniobra na ginawa ng China sa may Bajo de Masinloc. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, dalawang Chinese People Liberation Army Navy ships at isang China Coast Guard vessel ang nagsagawa nito sa barko ng bansa na siya nagsasagawa lang sana ng routine at maritime patrol noong panahong yun bilang suporta sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at maging Philippine Coast Guard.
Bilang nagpapakita raw ito ng pagsasantabi ng China sa rule of law, ay nanawagan ng senador sa Department of Foreign Affairs na magsampa ng mabigat na diplomatic protest laban sa naturang bansa. Dagdag pa niya, dapat ding manawagan ng Pilipinas sa mga international partners nito upang sama-samang kondenahin ang bagong agresyon ng China sa kapayapaan at maging seguridad sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, lumago po ng 5.4% ang ekonomiya ng Pilipinas sa unang quarter ng taong 2025. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA, naitala ang gross domestic product o GDP growth sa 5.4%. Bahagya itong mas mabagal mula sa 5.9% GDP growth sa kaparehong quarter noong 2024. Sa kabila niyan, ikalawa itong pinakamabilis na paglago naman kumpara sa mga karatig na bansa. Una po ang Vietnam sa 6.9%, habang pantay naman ang China at Indonesia sa 4.9% at ang Malaysia ay sa 4.4%.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala si Senador Christopher Bong Go na isang paraan ng pasasalamat at pagkilala sa mga opisyales ng Department of Foreign Affairs ang ginawang paglagda ng Pangulo sa Republic Act No. 12181 o Adjusted DFA Retirement Benefits Act. Sa ilalim ng naturang batas, mabibigyan ng karagdagang monthly benefits ang mga opisyales at empleyado ng DFA. Bilang tugon dito, nanawagan ng senador sa DFA officials na panatilihing bukas ang kanilang opisina, lalong-lalo na para sa nangangailangan ng mga overseas Filipino workers.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pataas ng pataas ang nakukuhang ranking po ng One Tahanan Party List sa pinakabagong OCTA Research tugon ng Masa Survey habang papalapit naman ang eleksyon. Pasok ang One Tahanan sa mga nangungunang party list groups na malaki ang tsansang manalo at makakuha naman ng upuan sa House of Representatives. Ito po ay batay sa pinakahuling resulta ng OCTA Research Group para sa April 20 hanggang 24 ngayong taon. Makikita naman sa resulta na ang One Tahanan Party List ay rank 25 mula po sa 156 na party list candidates sa 2025 midterm elections. Nakakuha ang One Tahanan ng 1.31% ng party list votes na nagagarantiya ng isang upuan sa Kongreso. Ang One Tahanan po na numero 118, number 118 sa balota, ay nagsusulong ng abot kayang pabahay, libreng pagpapagamot, maagang senior citizens bonus, suporta sa mga transport workers at marami pang iba.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, napasugod sa Brigada News FM Station sina Ginoong Pedrito M. Nipa ng Alimanguan, San Vicente, Palawan at ang kanyang kaibigan na si Warlito Valerio. Nais ni Ginoong Nipa na masilayan ang kanyang anak na babae na 2 taong gulang pa lamang nang mawalay siya rito dahil sa kanyang pagkabilanggo ng 10 taon. Ngayon na siya ay nakalaya na, nasasabik siya na makita at mayakap ang kanyang anak na si Kalay. Ayon kay Pedrito, hindi na niya alam kung nasaan ang kanyang anak at asawa at wala na rin siyang komunikasyon sa kanila. Nilinaw po ni Ginoong Pedrito na wala siyang balak na manggulo sa buhay ng kanyang asawa, ang tanging hangad niya lamang ay makita ang kanyang anak.
Ba nangyari? Bakit kayo nagkahiwalay?
Kaya ang asawa ko, wala na kami, kasi may asawa siya. Ako, sa loob ako, pag siya,
So, kayo ay nakulong. Ilang taon po?
10.
10 taon. Ngayon, nakalaya na kayo. Bale, gusto niyo hong mangyari, makita pa rin yung anak niyo. Ano ho ang pangalan ng anak ninyo?
Yung, ano, si Kalay, si Kalay, Kalay.
Babae, lalaki?
Babae.
Ilang taon na siya kaya ngayon?
15.
15. So,
Sa mga may impormasyon po ay maaaring makipag-ugnayan sa Brigada News FM. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.